Good morning po. Muli ay magbabahagi ng orasyon. Ito yung dasal sa Infinito Diyos bago umalis ng bahay upang maligtas po kayo sa kapahamakan at disgrasya at sa mga mangkukulam, mambabara, mga elemento. So yun, panoorin niyo po hanggang sa matapos. At kung hindi ka pa po naka-subscribe, subscribe ka na po bilang tulong niyo na rin po sa akin. At paki-hit po ang notification bell dyan po sa baba nang lagi po ikaw ay updated sa lahat ng video na aking ina-upload. At yun, intro muna po tayo. Hello, welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Dahil kaya ka naririto upang madagdagan pa ang iyong kaalaman sa mga orasyon. Ang channel na ito ay nagbabahagi ng mga orasyon upang inyong proteksyon at kaligtasan sa mga masamang nilalang at masamang tao. At maligtas din sa mga karamdaman. So, naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan, walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong kalusugan at kaligtasan saan man po kayo naroroon, maging dyan po sa abroad o dito sa Pinas. At ako po ay nagpapasalamat sa inyo, mga solid followers ko. Sa aking mga channel member, maraming maraming pong salamat. Ganon din sa mga viewers. Sa mga viewers, kung hindi pa po kayo naka-subscribe, subscribe ka na po. Pindutin mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng video na aking ina-upload. Shoutout po sa mga kapwa ko channel na nagbabahagi ng mga tulad nitong mga orasyon. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pagbabahagi, mga brother and sister. Ganon din sa ating mga kapwa antingero at albularyo at manggagamot. Shoutout po sa inyo at shoutout din sa lahat ng Pinoy abroad man o lalong-lalo na po dito sa Pilipinas. Yan, ako'y nagpapasalamat sa mga patuloy na nagpapagawa ng libreta, kumukuha sa akin ng mga medalyon, at ano, yun, kahit yung bato mo, kahit ano po. So ngayon, babalita ko po na tayo po ay may permit na para sa pag-online na seller at nakakuha na po tayo ng DTI permit. So tayo po ay legit na. Opo, at pinakita ko na po yun isang araw. Oh, wala. Ayun, pasensya na, medyo ito po ang ating so ito po yung ating DTI permit. Yan po. Tayo po ay legit na na nakarehistro na sa gobyerno yung ating pag-online seller ng mga ganitong gamit. So yun, shoutout po sa mga nag-comment. Okay, pupunta po tayo sa YouTube studio ko. Parang kayo po ay aking ma-shoutout. Okay, unahin natin si Sir Alex Pariñas, shoutout po sa iyo. JP Castillo Pinton, shoutout po sa inyo. Benjamin Bundo, shoutout po. Lady Godiva, shoutout po. Emong Eox, shoutout po. Irina Tanawan, shoutout po. Carlo Pajarillo, shoutout po. Robert Cabonela, shoutout. User Edgar Cabusa, shoutout po. Maricel Villaruel, shoutout po. Prince Lagbas, Princess Lagbas, Lorenzo, shoutout po. Victor Anacion, yon. Salamat po sa mga, ito pa, meron pa pahabol. Cipriano Bautista, shoutout po. Ayan, okay, paalala lang po sa mga gusto maglimos ng aking mga gamit spiritual, huwag niyo na po akong kontakin sa Facebook kasi nare-restrict po ang aking Facebook. Ay ayaw ko pong masara dahil monetize na po tayo. Kasi pag may nagtanong sa akin kung magkano, re-reply po ako sa messenger niya.
Nababasa pala ng Facebook yon. Kung bawal mag-comment o magbigay ng presyo sa kahit sa Messenger o sa comment section ng post ko. So nakaisip po ako dito sa TikTok para hindi ma-restrict yung aking Facebook account. So narito po ang aking TikTok account. Diyan po ako i-message at sasagutin ko po kayo kung magkano. Huwag po kayo magtatanong din sa comment section ng video ito. Direct dito na po kayo kumontak sa aking TikTok account, Kuya Ricky Vlogs. Diyan po. Diyan din po ay magbabahagi din po ako ng mga orasyon. Kaya kapag wala po dito, maaaring doon nyo ko matagpuan sa Kuya Ricky Vlogs. Okay, ito po yon. Diyan nyo po ako kontakin. Ang aking ibabahagi ay mula sa libreta. Ito po ay pinagawa sa akin, pero nakapaloob po dito ang orasyon na aking ibabahagi. Kaya mapalad yung mga nakalimos ng libretang ganito. Opo. Yan, akin na pong babahagi. Dito, ilalagay ko dyan sa screen, babanggitin ko lang. Ayan o. Ayan, ito yan. Ito ang dasal sa Infinito Diyos bago lumabas ng umalis o lumabas ng bahay. Una, ang Pilamguam Iximiniraw, Alleluia, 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 Agios Otios, Agios Ichiros, Agios Athanatos, ipagtanggol ako, Ama. Nawa o Ama, sa mga kalaban, sa mga kaaway, sa mga hindi nakikita, sa mga salitang masama, sa mga kulam, sa masamang intensyon, Aram, Akdam, Aksadam, Ampilam, Guam, Eximinaraw, Iha di, Verbum Deum Dios Pater Egosom, Rey, Dios Rey de los Reyes Omnium Sanctorum. Yan po, pwedeng banggitin ng isang beses, tatlong beses, at ihi po sa inyo pong dibdib. At pwede na po kayong lumabas ng bahay para kayo po ay protektado sa mga ganitong disgrasya at kapahamakan at lalong-lalo na sa mga kulam, barang at mga elemento. So yun, nawa ay makatulong po ang aking binahagi nito sa inyo. Saan man po kayo naroon. Matigas na poder po yan yung binahagi ko na yan. Sa mga gusto lumabol na gusto nito ang aking medalyon na bao na walang mata, bao libon, ay Pinalilimusan ko po ito. Sa mga gusto lang yan. Baolibon po yan. Gamit ko po yan na may nakapaloob na mutyang omo, mutyang lupa, mutyang tubig, talupihan, at may yung binasag na kidlat, na ba, mutya ng kidlat, meron po ito. At mga orasyon, at ipo-ipo, meron po ito. So yun, sa gustong lang nito, ito po ay pinalilimusan ko po ng 1.7. Free shipping na po yan. At may dasal. Ito po ay panarili kong gamit. Eh, kailangan ko lang po. Sa iba po, pag nagpalimos ng ganito, may 2,000 po. Minsan may 4,000 pa, may 5,000. Pero ito 1.7 lang. So, sana ito, PM nyo lang po ako doon sa TikTok account ko sa may gusto nito, ha. Nag-iisa na lang po ito. God bless. Maraming maraming salamat.